In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat. Saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, dumating sina Hesus at ang mga alagad sa Betsaida. Dinala kay Hesus ng ilang tao ang isang bulag at ipinamanhik na hipuin ito. Inakay niya ito sa labas ng bayan. Niluran sa mga mata saka ipinatong ang kanyang mga kamay. May nakita ka na bang anuman? Tanong niya. Tumingin ang lalaki at ang wika, "Nakakakita po ako ng mga taong lumalakad. Ngunit sila'y parang punong kahoy." Muling hinipo ni Hesus ang mga mata ng bulag. Ito'y tuminging mabuti, nanumbalik ang kanyang paningin at malinaw na niyang nakita ang lahat. Sinabi sa kanya ni Hesus, "Umuwi ka na. Huwag ka nang dumaan sa bayan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Genesis chapter eight, ang Ebanghelyo ngayon ay isang magandang palaala sa atin na ang pagpapagaling at pagbabago ay isang proseso. Ang bulag sa kwento ay hindi agad-agad gumaling. Ito ay unti-unting nagkaroon ng malinaw na paningin sa pamamagitan ng dalawang yugto ng paggaling mula kay Hesus. Sa parehong paraan, ang ating pananampalataya ay dumaraan sa unti-unting paglago. Hindi ito isang biglaang pangyayari, kundi isang patuloy na paglalakbay. Sa unang pagbasa mula sa aklat ng Genesis, ipinapakita na matapos ang malaking baha, nag-alay si Noe ng sakripisyo bilang pasasalamat sa Diyos.
Dito natin nakikita ang pagiging tapat ng Diyos sa kanyang pangako na hindi na muling lipulin ang mundo sa pamamagitan ng baha. Sa kabila ng kasalanan ng tao, nananatili ang awa ng Diyos. Sa ating kasalukuyang panahon, maraming pagbabago ang nagaganap na maaaring ihalintulad sa pagbukas ng mata ng bulag sa Ebanghelyo. Una, mabilis na pag-unlad ng teknolohiya. Katulad ng unti-unting paggaling ng bulag, tayo rin ay unti-unting natututo kung paano gamitin ang teknolohiya para sa kabutihan. Ginagamit ito ng simbahan sa pagpapalaganap ng mabuting balita sa pamamagitan ng online masses, catechesis, at iba pang digital evangelization. Pangalawa, pandemya at krisis pangkalusugan. Ang pandemya ay nagdala ng maraming pagsubok, ngunit tulad ng pagpapagaling ni Hesus sa bulag, nagbigay rin ito sa atin ng bagong pananaw sa kahalagahan ng pananampalataya, pamilya at pagkakaisa. Pangatlo, pagtugon ng simbahan sa mga krisis ng lipunan. Ang simbahan ay patuloy na nagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan sa pamamagitan ng charity programs, relief operations, at pastoral care. Pangapat, pagbabago sa moralidad at pananampalataya. Sa kabila ng modernisasyon, maraming tao ang naliligaw sa maling pananaw ng sekularismo. Dito natin kailangan ipagpatuloy ang gawain ng ebanghelisasyon upang gabayan ang mga nalalayo sa Diyos.
Paano natin mababago ang ating mga pagkakamali? Una, pagpapalalim ng ating pananampalataya. Sa pamamagitan ng mas madalas na panalangin, pagsisimba, at pagbabasa ng salita ng Diyos. Pangalawa, pagpapalaganap ng mabuting balita. Tulad ng simbahan na gumagamit ng teknolohiya sa ebanghelisasyon, tayo rin ay maaring maging saksi ng pananampalataya sa ating sariling paraan. Pangapat, paggawa ng mabuti sa kapwa. Ang tunay na pananampalataya ay dapat makita sa ating mga gawa, tulad ng pagtulong sa mahihirap, pagsuporta sa mga nangangailangan, at pagiging tapat sa ating misyon bilang mga Kristiyano. Panglima, paghingi ng tawad at pagbabago ng landas. Tulad ng bulag na nagkaroon ng bagong paningin, dapat din tayong magbukas ng ating puso upang hayaan si Kristo na baguhin tayo. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Panginoon namin Diyos, pinupuri ka namin sa iyong habag at pagmamahal sa amin. Tulad ng bulag na iyong pinagaling, hipuin mo rin kami upang magbukas ang aming mga mata sa katotohanan. Pagalingin mo ang mga may sakit, palakasin ang mga mahina at gabayan ang mga naliligaw ng landas. Bigyan mo kami ng tapang upang harapin ang mga hamon ng buhay at magsilbing ilaw sa iba. Naway patuloy naming matatanggap ang iyong biyaya at pag-ibig. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia, kay San Marcos chapter eight at Genesis chapter eight. Katekismo ng Simbahang Katoliko, Catechism of the Catholic Church one five zero four. Itinuro ni Jesus, itinuro na si Jesus ay dumating upang pagalingin ang buong tao, katawan at kaluluwa. Evangelii Gaudium ni Pope Francis, pagtawag sa mga Kristiyano na maging misyonero sa pamamagitan ng pananampalataya at gawa. Fratelli Tutti ni Pope Francis, paanyaya sa ating lahat na maging mga tagapagdala ng pagkakaisa at pag-ibig sa mundo. Naway ang ating pananampalataya ay patuloy na lumago at maging ilaw sa ating buhay at sa buhay ng iba. Amen. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!